Hello, magandang umaga, magandang gabi po, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po ulit si Deo Durano. So, komentaryohan lang po natin yung ano ni Toby Tiangco regarding po sa budget ng 2025. Kasi po parang nilabas niya na po yung listahan talaga kung paano po pinagpipestahan ng mga congressman ang pera ng bayan. So, pakinggan lang po natin itong kantang paborito ni BBM, mga kababayan.
Dancing with the beat with DJ Glenn on the mix.
Marcos bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, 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 bangag, Marcos bangag.
Yan po yung pinakapaboritong song ni BBM, mga kababayan. Ito po ngayon yung interview ni Toby Tiangco, ni Karen Davila, regarding po doon sa budget ng 2025, kung paano po pinagpepestahan ng mga ugok ng mga congressman ng ating bayan. Kasi talagang magugulat po kayo rito, bihira, lumabas po kasi ito, sumabay ito nung lumabas yung debate doon sa impeachment trial ni VP Sara. So ito parang hindi po inilabas ito ng mainstream media. Parang ang naglabas lang nito ang Bilyonaryo TV. So pakinggan lang po natin si Toby Tiangco doon sa interview ni Karen Davila regarding po doon sa budget ng 2025.
Going to show the viewers a graphic right now of the amendments made to the 2025 budget. I want you to explain this.
Okay.
So let's show this right now. So to the audience, what you're seeing right now, first is the 2025 NEP. That's the first line.
Hindi, ganito, Karen. Okay.
Ipaliwanag mo.
Pinili ko, kasi di ba, there are 300, 200 plus districts, di ba? So, hinanap ko kung sino yung distrito na may pinakamalaking budget for 2025. So, ay, balik natin.
Okay, Balik natin.
Balik natin.
Ibalik natin yon. Okay?
Okay.
Alright.
Yung GAA, yan na yung na-approve sa General Appropriations Act.
Oo.
So, ibig sabihin, yung NEP
Yan, tingnan niyo po mga kababayan, ano nasa taas. Yung NEP ng 2025 is 2.5 billion po yan, ha? Hindi po yung million. 2.530 billion yung sa NEP. Ngayon po, tingnan niyo po sa GAA, naging 29 999 billion. Eh, tapos yung sa baba po, yun po yung 1.508 billion, tapos naging 20 79 point, 79, 795 billion. Kung papansinin niyo po yung nasa dulo, yung total additional. Isipin niyo po yung additional, oh, 18 billion doon sa 2.5 billion na budget. Tapos, yung sa baba, yung 1.5 naging 19 billion, mga kababayan. Kita mo kung gaano kalapastangan itong mga congressman natin, kung paano sila mag-insert. Billion-billion na, mga kababayan. Ituloy lang po natin si Toby Tiangco, mga kababayan, para maliwanagan po natin ang kanyang paliwanag. Kasi hindi po ito lumabas sa mainstream media.
Niya, 2025 NEP. Ang proposed ng DPWH is 2.530 billion.
Yan, oh, 2.5 po yan.
Pero nung lumabas yung GAA, naging 20 billion 999 ang isang 20 billion 999 million ang isang distrito.
DPWH po yan.
Nadagdagan siya ng 18 billion 469 million.
Isang distrito lang yan?
Isang distrito.
Isipin mo, mga kababayan, isang distrito lang. Halimbawa, yung distrito ng Maynila, Distrito 3, 18 billion, mga kababayan. Gaano kalapas, kabuhaya itong mga congressman natin? Isipin mo, yan yung mga top notcher. Ang binabanggit pa lang niya rito, dalawang distrito pa lang, mga kababayan. Kasi yung nasa baba, 19.2 billion. Ayun po yung mga top notcher na mga distrito, mga kababayan. Isipin mo naman kung paano sila mag-insert ng ano, additional yan, no, mga kababayan. Ituloy lang po natin si Toby Tiangco, mga kababayan.
Tapos yung isang distrito, ito second place,
Oh. Yeah.
ang NEP niya is galing to sa DPWH, ha, in-extract ko lang yan, hindi ko inimbento yan.
Oo, oo.
Binigay sa akin ng DPWH ito dahil nung pinag-aaralan namin yung mga pinag-aaralan namin nung Marso pa lang, kung ano ba talaga yung nangyaring kalokohan doon sa budget.
Yan, second place yan sa baba. Ha?
Isang distrito, 1 billion 508 million 583. Ang GAA niya, 20 billion 795 million 429. Nadagdagan siya ng 19 billion.
Oo. Do you remember anong mga
Isipin mo, 19
Alam ko,
distrito?
billion yan, mga kababayan.
pero ayoko i-disclose. Pero kasi ang sinasabi ko, to be fair to
Okay.
Alis ka dyan, Matthew.
the district congressman, Pwedeng nangyari yan nang hindi nila alam.
Putang.
Hindi kasi, di ba, lumabas na lang yan eh.
Oo.
Pero hindi pa pwedeng nangyari yan nang hindi alam noong chairman ng Committee on Appropriations. Yun ang Pwede balik natin yung
Okay. Oh, balik na.
Isipin mo, nagkakaroon ng insertion doon sa BICAM. Ngayon, mayroon pa silang small committee, mga kababayan. At sino bang head doon? Hindi na lang sinasabi ni Toby Tiangco kasi may paliwanag siya rito, mga kababayan, kung bakit. Tuloy lang po natin siya.
Yung ano, yung ito mas ano eh, kung bakit yung small committee.
Natin. Oo. Okay.
So balik tayo, ang total additional is 18 billion 469, di ba?
Oo, that's one district ha, sa viewers natin.
Yes.
Pero ang na-discuss sa BICAM,
Ang BICAM, ang nasa BICAM is 5 billion 272 million na naka-FLR.
5 billion. Oo.
Ibig sabihin, hindi release ni Presidente.
Oo.
So you have to give him credit, di ba? Hindi niya ni-release yung 5.2 billion. Yung nag-additional 19 billion,
13. 13.
hindi, yung 13, ang tanong ko, kung ang BICAM is 5.2 billion, ibig sabihin ba sa small committee ba?
Sana, oo.
Eh, ayaw nila ilabas, di ba?
Ito yung pinapaliwanag niya rito, mga kababayan. Ito yung sa baba naman na NEP 2025, GAA 2025, additional, at ang hindi inaprubahan ni BBM is 5.5 billion at saka 4 billion. So ngayon, lumalabas ngayon dito na ang small committee nagdagdag ngayon ng 13 billion. At dito sa baba, 14 billion. Ganun ka garapal ito mga congressman natin, mga bilyon-bilyon ang ini-insert sa pera ng bayan. Ang kakapal ng mukha nito mga ugok na to. Tapos habol ng habol doon sa 125 million na ano ni VP Sara na pinaliwanag na sa kanila ng COA na 3 taong magkakasunod na clear yan. Tapos ito, na hindi marunong tumanggap kung ano yung paliwanag doon sa sinasabi nilang sulat na nakapangalan sa mga iba't ibang tao, natural na confidential fund nga yun eh. Ito to insertion ng budget ng 2025, hindi pwede itong kalimutan. Mag-uusap na naman sila ng budget ngayon 2026. Tapos itong problema ng 2025, hindi pa nasusolusyonan. Magpipiesta na naman sila ulit sa pera ng bayan. Tapos nakakalungkot. Ituloy lang natin si Toby Tiangco, mga kababayan.
Paano na? Kasi doon sa BICAM records, 5.2 billion lang. So, saan nanggaling yung 13? Sa small committee ba?
Yun. Isipin mo. Oh.
Okay, question yan. Yung isa naman, ang additional 19 billion 286 million 846, ang total BICAM is 4 billion 970 179. Hindi rin release ni Presidente yan. So I'm saying, alam ko, nagalit siya kasi hindi nga niya pinaparelease yung mga yan.
Oo. Oo.
Ilan, magkano ang hindi na-release ng presidente?
Up to July 29, mga 84 billion.
Okay, 84 billion.
Yeah.
So the president didn't release the funds because he is doubtful, suspicious?
Hindi, pag-aralan mabuti. Tsaka doubtful. Kasi ang nakakapagtaka doon, yung iba, congressman ka, di ba? Hihingi ka ng project, dadalhin mo sa distrito mo. Yung iba, hiningi ng isang congressman, dinala niya sa ibang distrito. So how do you explain that?
How is that
Ganon sila kagarapal. Yung isang distrito, halimbawa, yung sa Cavite, District 1, ang project doon sa District 2. Ang kapal na mukha kasi ang laki kasi ng ano dyan, mga kabayan, 40%.
Hindi, kasi yung iba, sila proponent, pero hindi nila dadalhin dun sa distrito.
Sila rin kontraktor.
So nakakapagtaka, bakit hindi mo dadalhin sa distrito? Di ba, I work hard para madala ko sa distrito ko, para makinabang yung residente ko. Tapos may mga ganon. So yung karamihan na naka-hold doon is yung iba yung proponent at iba yung district na pinuntahan.
Oo. Now, Toby, you have been a representative under many presidents already.
Yes.
This is not the first. Pang ilang taon mo na bang congressman?
Yes. This is my fifth time bumalik sa Congress.
Isipin mo, panglima
Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Kasi isipin mo naman, bilyon-bilyon pera. Bukod pa dun sa BICAM, mayroon pa silang small committee na yun ang hindi nila alam. Ganun kabangis itong mga congressman natin. Mabuti pa sa BICAM, nakikita. Pero pagdating doon sa small committee na kinreate nila, walang kang makikita. Kaya nga gustong malaman, paimbestigahan ni Toby Tiangco na ilabas nila yung dokumento doon sa small committee para malaman po talaga. At hindi pa nire-reveal ni Congressman Toby Tiangco yung dalawang top-notcher na congressman dito kung sino yun. Isipin nyo naman, mga kababayan, bilyon-bilyon ang insertion, isang distrito lang. Sana po, ganun sila kagarapal. Ang pinag-usapan dito ay 300 mahigit na congressman yan. Palagay mo na lang kalahati yan ang nagkakaroon ng insertion. At inaamin din mismo ni Toby Tiangco dito na pwede naman daw humingi ng additional pag bata ka ni speaker. Pag hindi ka bata ni speaker, sorry ka. Tuloy lang natin sila, mga kababayan.
Is this the worst? Is this the most corrupt budget cycle you have ever witnessed in your life?
No, I remember I questioned already this procedure in my early, maybe first or second term in Congress. Pero Wala, kasi, okay, balik natin yo. Sabi mo, nag-independent ako ngayon. This is the longest time I've been in the majority. Kasi yung buong 3 years nung 19th Congress, majority ako. Di ba? Tapos nung nagbotohan lang ng 20th Congress, siya ako nag-independent. Balikan natin, 15th Congress, I was
Isipin mo, mga kababayan, bakit ba ang sinasabi ni Zaldy Co nung tinanggal siya sa BICAM, sa appropriation doon sa Kongreso, dahil may sakit daw siya. Pero ang sabi dito ni Toby Tiangco, tinanggal siya ni Marcos. Ibig sabihin talaga, may say talaga ang presidente natin dito sa Kongreso, mga kababayan. At nung panahon na naghala sila ng speaker ngayong 20th Congress, nag-aantay sila ng mensahe ng galing palasyo. At gusto na rin talaga nilang papalitan si Romualdez. Ang problema, walang basbas sa palasyo. Kaya ibig sabihin lang nito, alam ni Presidente na ang nangyayari sa loob ng Congress. Kasi saan ka makakita? Ang head ng ang speaker, si Romualdez. Ang head ng small committee, Romualdez. Doon mo po makikita, baka naman si BBM dito may pakinabang dito sa lower house, mga kababayan. Di ba po? Kaya nakakalungkot lang isipin na ito, mahaba po itong interview ni Toby Tiangco na ito. Pero dito sa interview na ito, mga kababayan, pinipilit talaga niyang iligtas si BBM. Yun ang nakakalungkot lang isipin nito. Pero sa kanya na rin, nanggaling bibig, na nung maghalal sana sila ng speaker ng 20th Congress, naghihintay lang sila kay sa palasyo. O, hanggang dito na lang po ako, mga kababayan. Ako po ulit si Deo Durano. Magandang umaga po, magandang gabi, magandang tanghali po sa inyo lahat. Sa lahat ng mga OFW na aabot ng video na ito. God save the Philippines.